Ako po si Shane.
Ako naman si Sandra.
At ang tulang ito ay pinamagatan namin, Ewan ko lang ha, ganun naman talaga yun, di ba?
Kaya yan, mga babae.
1, 2, 3, go.
Nagmahal ka, lalaki ba?
Lalaki noon, hanggang ngayon.
Nag-effort ka, siya ba?
Pinangarap mo, aware ba siya?
Hinabol mo, huminto ba?
Hinintay mo. Mali. Umasa ka, hinintay ka ba?
Naghintay ka, alam ba niya?
Alam niya nga, may pakialam ba siya?
Nagpamiss ka, namiss ka ba?
Kailangan ka, mahal ka ba?
Kailangan mo, sinuportahan ka ba?
Umamin ka, may nangyari ba?
Ginusto mong mapalapit sa kanya, gusto ba niya?
Nag-move on ka, naging kayo ba?
Naging kayo! Naging kayo nga, tumagal ba?
Pinatawad mo, deserve ba?
Sinamahan mo, nagstay ba?
Binigyan mo, tinanggap ba?
Nahulog ka, sinalo ka ba?
Nag-alala ka, naramdaman ba niya? Inangkin mo! Sa'yo ba? Tanga!
Masarap magmahal, di ba? Yung paggising mo, may mensaheng bumungad sa'yo.
Na sa mga maliliit na bagay, buo na agad yung araw mo.
Na kahit magulo lahat sa paligid mo, maayos pa rin para sa'yo.
Kasi isa lang yung nakikita mo. Siya lang. Yung kakaibang tuwa sa tuwing siya iyong nasisilayan.
Yung walang kapantay na saya sa tuwing siya'y nahahagkan.
Init na iyong nadarama sa tuwing ang kamay niyo'y naghahawakan.
Na madalas dumarating ka sa puntong ayaw mo na. Ayaw mo na ngang
bitawan pa.
Masarap magmahal.
Kung minamahal ka rin niya.
Kung hindi ka hanggang tanong na lamang sa kanya.
Kung hindi ka puro palipad hangin na lang sa harap niya.
At kung hindi poste ka sa kanyang paningin.
Kaya't hindi ka niya binibigyang pansin.
Kung hindi darating ang puntong uuwi kang luhaan.
Palagi ka na lang nasasaktan.
Pero naghahanap
pa rin ng dahilan.
At nag-iisip kung ano ang kinabukasan, na meron ba kayong patutunguhan? Kasi parang palagi ka na lang napag-iiwanan, na parang kang naliligaw.
Naliligaw!
Nalulunod sa pag-aasam ng pagmamahal. Kaya madalas dumating sa puntong gustong-gusto mo. Gusto mo nang aminin sa kanyang mahal mo siya. Na baka pwede na.
Baka pwede na. Pero hindi mo masimulan kasi alam mo, ramdam mo na ayaw niya.
Kasi nga may mahal siyang iba at kaibigan ka lang talaga.
Kahit alam mong ginagamit ka lang niya para sumaya.
Para tumugon sa lahat ng pangangailangan mo.
Naghahangad ka pa din na sana kahit konti lang maging parte ka niya. Bakit ba lagi tayo bumabagsak sa puntong kailangan nating masaktan?
Pagkatapos ng lahat, paglubog ng araw,
Malabo pa rin kayo! Malayo sa katotohanan dahil hanggang panaginip lang ang salitang tayo. Umaasa kang sapat na pero kulang pa.
Akala mo pwede na, pero hindi pala talaga.
Pero gano'n naman yun, di ba? Pag nagmahal ka, dapat handa ka.
Na paggising mo sa umaga,
Wala pa siya, wala na siya, o hindi na nga darating pa. Dapat tanggapin mo, hindi sa lahat ng oras makukuha mo kung anong gusto
na hindi sa lahat ng pagkakataon, umaayon sa'yo ang panahon.
Kasi gano'n naman talaga yun, di ba? Kapag nagmahal ka, nagmahal ka.
Hindi sa lahat ng oras, kailangan suklian ka pa.
Yung sakit na iyong nadarama ay patunay lamang.
Patunay lamang na oo, tao ka.
Huwag kang mahihiya.
Kahit anong sabihin ng iba,
Tao ka! Tao kang marunong magmahal.
At magmahal ng walang sukatan. Ewan ko lang ha, ganun naman talaga yun, di ba?